Hi guys, magandang gabi. So nandito tayo ngayon sa isang planta. Malaking planta guys na paggawaan ng gold mining. So ngayong gabing ito, tutuklasin natin mga kababalagan dito sa planta mining na ito guys, kasi merong mga pagparamdam, mga kwento-kwento sa lugar na ito. Kaya shoutout sa inyong lahat guys, at yun na lang, tara, ko ngayong gabi. So ngayon ko lang na ano tong kwento dito. Kaya pala inabandon tong isang planta mining. Kasi parang wala nang customer yung may-ari at may iba na siyang business, no? So inabandon na. Kaya pinabayaan na tong ano na to, planta mining. So pagawaan to ng gold dito dati guys. At itong bahay na to, dito niluluto yung gold. Dito niluluto. Doon sa unahan, yung i-explain ko sa inyo mamaya. So dyan banda, may mga kabahayan dyan. Din doon din, may kabahayan din doon. Ayan, i-explore lang natin tong lugar na to guys. Meron bang kababalagan dito? Mas maganda yan natin yung flashlight. So hindi na tayo aakyat sa itaas kasi mahirap na yung ano dyan paakyat. Wala nang hagdanan. Yan, ito yung bahay dito guys. Eh, nao pala. Yan. Sobrang creepy, di ba? Explore natin ito guys. Baka nahulog na yun. Hello? Meron mang mga elemento dito, pwede ba kayong magparamdam sa akin? So gagamit tayo ng EMF guys, no? Na masasagap natin na nandito ba sila. Gamit tayo ng EMF.
Meron bang mga elemento dito? Kita niyo yun guys. Oh my goodness. Positive guys. Dito sila. Sira-sira na yung ano dito. Yung bubong. Oh my God. Oh my goodness. Hello? Kasama ba ako dito? Creepy dito guys. Narinig niyo yun guys. May kumalabog dito banda, dito dapit, dito banda sa ano, dito sa pinto. So hindi natin alam baka yun ay hayop lang or pusa ba. Hindi natin alam. So comment na lang kayo guys. Itong lugar na to, malapit lang to sa may kalsada guys. Ayan, makikita nyo may dumadaan. Ayan, may dumadaan. Maaga pa ngayon guys, mga alas 11. Ayan natin yung EMF natin. Nandito ba sila? Wala, wala tayong nasagap. Oh my goodness, dito banda guys, meron nasagap dito guys. Dito banda. Ayan. Ayan, gising pa yung mga tao sa ano, doon no. May bahay kasi doon guys. So maririnig nyo merong nag-happy-happy no. So ang tahimik guys.
Yan, ito yung daluyan ng ano, yung tubig, no? Para yan yung waste ng pagalingan ng gold. Yan, dito nilalagay yung anong tawag. Oh my goodness. Hello, sino yan? Yan, dito nilalagay yung ano, anong tawag yun, yung pagalingan ng mga bato. Hello, sino po yan? Ayun guys, medyo giba na yung mga kahoy. Yan. Natutumba na yung mga, nababali na yung mga kahoy. Dala na ng katagalan at medyo bulok na ang tawag dito. Ayan o. Ayan. Puno ng niyog to. Ayan o. Ayan. So, isang lindol na lang to, bibigay na to. So aakyat tayo dito, tignan natin. So yung makikita nyo, may mga ilaw doon. Doon din. So may mga bahay dito guys. Ayan yung parang ang tawag dyan, parang parsonage. Diyan niluluto yung ano, parang gold, no? At dito ginagaling yung mga bato para makuha yung gold. Yan oh. Ang creepy dito. Ay!
Try natin dito. Maglibot dito guys. Dito banda. Oh my God.
Dito na side na to guys, hindi ko talaga napansin to kasi sobrang bilis ng pangyayari. Kaya akala ko namamalikmata lang ako. Kasi parang merong sumilip talaga.
Ano yun? Parang merong sumilip pero hindi ako sure. Ang bilis ng pangyayari. Ayun guys, oh, medyo tagilid na yung ano, yung sahig. Giba na talaga.
Habang ako'y nag-i-edit, meron akong napansin sa may bintana na parang anino na sumisilip.
Gusto ko sana pumunta doon kaso mahirap na puntahan doon. Ayan guys, dito ako sa ibabaw. So bababa tayo guys. Ano, bababa tayo. Ayan. So bababa tayo. Ay! Parang may sumilip talaga dun. Hindi ako sure pero parang may sumilip. Oh. Yun, may bata. Parang may bata.
Narinig niyo ba yun? Na parang may bata na naglalaro. Pero inaakala ko baka sa kapitbahay lang kasi may mga kabayan dun sa unahan.
Ayan guys, dito nilalagay yung ibang mga makina, no? Ayan. Andun sa ibabaw, dun natutulog yung iba na nagbabantay.
So ang delikado dito yung ahas ba? Tirahan na to ng mga ahas. Uy, oh my goodness. Oo nga, may bata. Baka sa kapitbahay lang. Narinig niyo yun guys? May parang bata na umiiyak. Or baka merong sanggol dito or sa kapitbahay kasi may bahay dun sa unahan. Pero kakaiba kasi ang lapit. Ang lapit. Oh. Oh my goodness. Ay, nagpaparamdam dito guys.
Bumalik ako dito ng umaga at nagtanong ako kung mayroon bang bagong nanganak. Pero wala naman daw. Wala silang nababalitaan na mayroong bagong nanganak dito sa lugar na to. Kaya ang weird lang kasi merong bata na narinig.
So ayan no. Dito dadaan yung waste. Ayan, dyan pupunta. Oh. Oh my goodness. Hello? Sino po yan? Ayan, creepy guys. Kita nyo may mga ilaw doon. May mga bahay doon guys. Ayan, ito yung ano, dito nilalagay na yung ano, pagkatapos ng niloading yung mga graba, mga bato na kinuna na ng gold at yung silver. So ilalagay dyan, lalagyan ng carbon dioxide para sisigupin yung gold. Hello? Oh my goodness. Dito ba kayo? Try natin mag ano dito guys. Gagamitan natin ito ng Oh my goodness, dito sila. Nasa malayo. Alam ko nandito lang kayo. Huwag nyo lang po ako saktan. Nandito lang po ako para mag-vlog. Pinamamaya na to ng mga ano dito guys, mga elemento. Ang creepy ng ano na to. Laki pa to guys, oh. Hindi na natin ito mapuntahan kasi wala na. Sino yan? Hindi maiwasan na meron nakatira dito sa lugar na to guys. Meron talagang ano dito mga kababalaghan. Try ko gumamit ng ano. <laughs> Oh my goodness. Hello? Hello? Magandang gabi. Ikaw ba yung nagpaparamdam ngayon dito? Hindi. Pwede bang malaman anong pangalan mo? Hello? Doon banda, parang may nakasilip. Ang creepy ng lugar na to guys. Ang iba na yung ano talaga dito.
Ano ba yung tumutunog guys? Baka may ano dyan? Baka may langgam. May tumutunog talaga. So yun na nga guys, no, nalibot na natin. So ayan guys, meron talagang nagpaparamdam sa lugar na to. So like and share na lang guys. Oh my goodness. So paki-comment nyo na lang kung merong manahagip pa nakita sa ating camera. And don't forget to subscribe REALGHOSTV. Maraming salamat sa inyong lahat guys. God bless.